Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating iaalay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, ipinangaral ng ginintuang aral ang ganito: huwag mong gawin sa kapwa ang ayaw mong gawin sa iyo ng iyong kapwa. Gawin mo sa iyong kapwa ang nais mong gawin ng iyong kapwa sa iyo. Sa madaling salita, give and take. Give and you will get. Mahirap. Marami sa atin, ang sa maraming pagkakataon, makasarili, o kaya sapsapin, o kaya maramot. Masama ang pag-uugali nito. Sa isang mga, sa isang barangay na may kalayuan sa kabiserang bayan, may dalawang magkapitbahay. Sabihin na natin, magkaibigan sila sapagkat sila lang ang magkapitbahay sa lugar na yan. Ang isa sa kanila may tricycle at ang isa may uh, karabaw na pang, uh, para, para sa lupa, para sa pagtatanim at sa pag-aani. Isang dumating ang tagtuyot at uh, tinamaan ang nasabing barangay. At uh, kailangan, kailangan sa madaling panahon, ma maihanda na ang lupa ng mga magsasaka. At uh, isang gabi, lumapit itong uh, kapitbahay na may tricycle, ngunit walang karabaw sa kanyang kapitbahay at nagsabi, "Brad, maaari bang bukas pahiramin mo ako ng iyong kalabaw at uh, ihanda ko na ang uh, aking lupa na ako ay uh, maaaring makapagtanim bago darating ang tagtuyot."
Ngunit ang sabi ng uh, kapitbahay na may kalabaw, "Naku, pasensya ka na pare, Brad. Alam niyo, eh, hindi maaari ipahiram ang aking kalabaw sapagkat kailangan, kailangan ko." So ang nangyari, hindi na ihanda ng kapitbahay ang uh, kanyang lupa. Hindi siya nakapagtanim dahil wala siyang nagamit na kalabaw. At nahirapan siya sapagkat wala siyang naitanim, wala siyang naani of course. At isang gabi, ito namang, ito namang isang kapitbahay ang sumugod sa kapitbahay na mayroong tricycle. Nagsabi, "Brad, pwede ba eh, masakit ang aking asawa, delikado ang kanyang lagay. Eh, wala akong magagamit na sasakyan sapagkat sa mga oras na ito ay wala nang papasok na masasakyan galing sa labas." Naalaala ng kapitbahay na may tricycle ang ginawa sa kanya ng kanyang kapitbahay. At ang sabi niya, "Naku Brad, pasensya ka na. Wala gasolina ang aking tricycle. Bukod sa may kaunting, kaunting diferensya." Sa madaling salita, pinagdamutan ng kapitbahay ang kanyang kapitbahay na may kalabaw na minsan hindi nagpahiram sa kanya. At uh, tulad nga ng ating inasahan, namatay ang uh, asawa ng kapitbahay niya sapagkat hindi sila nakapunta sa pagamutan. Ang aral sa salaysay na ito, mga kagabay, napakasimple lamang, kasam, kasakiman at uh, pagdadamot. At dito natin mapatunayan na totoo ang kasabihan, gawin sa kapwa ang nais mong gawin sa iyo ng iyong kapwa. Huwag mong gawin sa iyong kapwa ang nais mong ayaw gawin ng iyong kapwa sa iyo. Sapagkat kung hindi pinagdamutan ng kapitbahay na may kalabaw ang kanyang kapitbahay na may tricycle, hindi rin pagdamutan ng kapitbahay na may tricycle ang kanyang kapitbahay na walang tricycle, ngunit may kalabaw. Ika nga gumanti, uh, gumanti ang kapitbahay sa kanyang kapitbahay. Isang masamang uh, pa, pa, uh, pakikitungo, isa walang pakipagkapwa-tao, maramot, makasarili.
Masama man ang nangyari, ha? Masama man ang nangyari, ito ay dapat na magiging aral sa ating lahat. Sapagkat marami sa atin ang kahit minsan mayroon, kung dadaing ang kapitbahay, at lalong-lalo na kung ang akala sa kapitbahay ay walang-wala, pagdadamutan. Alam naman natin, ang nais ng ating Panginoon sa atin, ang kagustuhan ng ating Panginoon, ang kautusan ng ating Panginoon ay mahalin natin ang ating kapwa. At maipadama natin ang pagmamahal na ito sa pamamagitan ng pagtulong at paglilingkod sa kapwa. Ito ang nais ng ating Panginoon. Kaya sa lahat ng pagkakataon, mga kababayan, lagi natin isipin, hindi isang isla ang isang tao. Hindi maaring mabubuhay ang isang tao sa sarili lamang. Mabubuhay tayo sa pamamagitan ng ating uh, pakikibagay sa kapwa, pakikitungo sa kapwa, sa ating relationship sa kapwa. Mayroon tayong mga, mayroon tayong mga pag-aari o mayroon tayong kapasidad na, na maaaring wala sa ating kapwa, at mayroon namang kapasidad ang ating kapwa na maaaring wala sa atin. Walang sino man ang uh, master of all trades o jack of all trades na alam ang lahat, mayroong lahat. Gaano ka man kayaman, gaano ka man ka matalento, ano man ang iyong kakayahan, mayroon at mayroon kang wala. Tulad ng halimbawa, nung isang uh, department head sa isang universidad na minsan sa galit, hindi pinapasok ang uh, isang janitor na umano'y nagkasala. So yung department head, yung janitor na yan, na, na-disappoint. Kaya pinuntahan niya yung, yung department head, yung kanyang kapwa department head, at ang kanyang sabi, subukan mo, kung ikaw papalya ka sa iyong trabaho, mag- maganda pa rin tatakbo ang iyong opisina sapagkat mayroong mga mag-aalaga, mayroong mga maglilinis. Pero subukan mo, wala kang janitor sa iyong tanggapan, walang tagalinis, walang tagaayos. Hindi mo makaya ang gagawin ng isang janitor. Kaya huwag kang magiging mas mayabang.
Kung kailangan parusahan yung janitor na yan, dapat sinabi mo sa akin at ako ang magbigay ng parusa. At palitan ko ng isang janitor na kayang mag-alaga sa kalinisan ng iyong tanggapan. Hindi nakasagot ang naturang department head sapagkat nakita niya ang katotohanan. Ito ang lagi natin isipin, mga kababayan. Ang tayo ay makipag, ma, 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 huwag tayong magiging makasarili. Magbibigay, tutulong tayo sa kapwa sapagkat tutulungan din tayo ng ating kapwa.